Sa programang Count Your Blessing ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali ay ikinuwento ni Sister Margielyn Rhia Miranda ang malateleseryeng pinagdaanan ng kanyang buhay. Ayon kay Margielyn, pangwalo siya sa siyam na magkakapatid. Maaga silang naulila sa ama. Sa edad lamang na anim na taon ay binawian na ito ng buhay dahil sa sakit. Sa paglaki umano niya na walang ama, pakiramdam niya ay hindi siya ligtas. Dahil sa kanyang pananaw bilang isang bata, ang ama o haligi ng tahanan ang siyang magpoprotekta sa kanilang pamilya. Malimit anya na kapag may nakikita siya na naglalambingang mag-ama ay nakakaramdam siya ng pagkainggit. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Margielyn at ang kanyang mga kapatid sanhi ng kakulangan o kakapusan sa pinansyal. Kaya ang pinapangarap niyang maging isang reporter ay hindi natupad. Bago umano niya nakilala si Jesus sa kanyang buhay, ay nakaranas pa umano ng maraming pagsubok ang kanilang pamilya, simula ng kanyang pagkabata hanggang sa siya ay magdalaga. Pero anya ay pinagpapasalamat nila ito dahil sa ganitong sitwasyon ay kumilos unti-unti ang Panginoon para iligtas anya sila. Taong nineteen ninety-seven, buwan ng Nobyembre, nang mag-umpisang baguhin ng Panginoon ang kanilang buhay. Doon niya napagtanto na ang gusto pala ni Lord ay maging tagapagbalita siya ng mabuting balita o mga salita ng Diyos. At naganap ang transformation mula sa parang walang kapag-apag-asa sa buhay dahil sa mga struggle na kanyang pinagdaanan sa buhay ay natuklasan niya ang kanyang misyon sa buhay bilang anak ng Diyos.
Napakalaking ano po, napakalaking tulong po talaga nito po sa akin. Dahil po sa salita ng Diyos na, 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 na naunawaan ko po na talagang yung identity ko as children of God, child of God, doon ko po na-realize na hindi lang pala ako basta-basta po. Kumbaga sabi nga po talaga, pag child of God, lahat ng meron siya, meron ka din.
May access.
Sa buhay po natin, hindi natin maiiwasang maka-encounter ng iba't ibang experience. Pwede pong sa tingin natin maganda ito or hindi. Pero palagi po nating tatandaan na lahat po ng pangyayari na to ay part lang po ng process ng Panginoon sa pagsasagawa po niya ng kalooban niya sa buhay natin. Tulad po ng sinabi sa John chapter thirteen verse seven na sabi po ni Jesus doon, hindi mo nauunawaan yung mga ginagawa ko ngayon. Ngunit pagkatapos nito, mauunawaan mo din. And sabi din po, Panaghoy three thirty-seven, walang anumang bagay na nangyayari po na hindi sa kapahintulutan ni Yahweh. So patuloy lang po tayo magtiwala sa Panginoon at hayaan po natin na malaya po siyang magawa yung kalooban po niya sa buhay natin.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.